Okay, mga kasimanwa, may nga agahon katon tanan, no? Uh, iya sa panimagay aton nga barangay kapitan it Jumarap, Banga, Aklan, si Honorable Teodoro uh, Teodorico Teodosio. Sir, nano una-una reaksyon ta yatot aron natabo sa aton nga uh, revetment wall na wasak na tapat, sir?
Una sa tanan, no, good morning no, sa aton nga Bombo Radyo ag sa aton nga Energy F M, no. Anong gud abi ato, sir, sa aton man amon tong revetment wall nga inumpisahan ni Bagyong Opong hay makara hay tinapos gid mo ni kwan ni Bagyong Tino.
Sino?
Hay siyempre expected ba ginamon no na, na pag tapos na to abi bagyo it ni Opong hay gin paabot gani sa natungdan nga tag kontraktor ang namat ani nga ginaksyonan kato. Mga one month anang pag-rehab o galing ay malisin kadagom itabi karong porsyon sa ring naguba karon. Do akon tabi, sir, nga pabantaw ko rin ang revetment lamon ay do ana ta pinaka kuan ta ito suba karon ay pundasyon mga thirty o thirty-five feet yung tarana kadagom.
Pundasyon. Oh.
Agraton nga anang inubong abi kato nga steel sheet ay mga fifteen o twenty feet yang siguro gani min kung naghango tarana nga pundasyon gani ro nag-collapse aton nga ramon nga revetment wall.
Okay. Ay, uh, pa paalin, uh, kasan-o naton nadiskubrehan nga doon na natabo?
Ko kasagsagan na bagyo nga to nga Tino hay kundi anang bagay ka akong kagawad abi una gid sa dinit it revetment wall. Imo ka akong tumawag nga manakapay naguba utare ro revetment wall ay mga eight o'clock ko tabi to it gabi eh. Ay makon kagawad ay nagal ako magtuan ay agahon pa ko ito ng tan-aw kin picturean ko ron kung ano ro sitwasyon ay di mga estimate na ako mga twenty meters ro yung nag, naguba karon.
Hmm. Hmm. Okay. Pero personally, sir, mapahabol ako pangutana kung ikaw mag uh, observe, uh, na-mention na nimo ro steel sheet nga to, no? Personally, ginabaso mo nga naghina ro anang uh, pundasyon, mas madasig mo nga nasamad bangod sa uh, steel sheet nga to nga kugang ay hato sa sukat na naman. Okay.
Sa akon abi nga kanay ro rin abi nga rong uh, revetment wall lamon ay gin-ubra abi ron twenty seventeen, no, bukod pa tatakon na ni uh, term don ay hindi ka to kag discover nga ko ko mahina gi ba ro anang uh, pundasyon no.
Mm.
Pag ubra abi karon dati ay wa pa ta tubig di ka mangayo pa ta ro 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 suba ro tubi.
Ah. Oo.
Ay siyempre ga expect mat siguro ro kontraktor nga nga abi hay tama utan ng ginubo ga steel sheet galing kuli siyempre ato na biyak lang river ay nagahalin-halin.
Duyon.
Ay makarahay anang uh, kadagom tag una gid makar ubos gid it revetment nagagi ro aton nga nga tubi ag dumagong mi diri karon aron na nira anang kwan ko pagkaguba doon.
Mm. Mm.
Hmm. So na-mention mo kay Kap nga medyo nag-umpisa nga may unang nakita nga Uh, something giltak or nagta, nag, nagdagom gid baga si, sa sugod, no, idaya kara nga pundasyon it aton nga revetment wall aga tinapos ngani nga ni Bagyong Tino. So uh, may may una pa gid nga part, uh, Kap, kamo nga ginatan-aw nga basi kon mag ano pa gid thirty meters according to Iki at twenty, no?
twenty, twenty. Ah.
So may una pa gid nga medyo mag, maguba pa gid nga part, uh, Kap.
Sa pabantaw namon abe, ano ta abe nga sa ubos ko rin mo ko naguba abe ay o ni tubig no ni ko gin kun sa aton nga term nagbakuod mo.
Mm.
Hay hindi makita ko may may gahang paghapon nga steel sheet. Pero sa royon kita nga naguba karon ay anang kadahom kita bigan don. Tungod nagdahom ta na abi ron sir ay tag anang nga kasugpon ba kung naguba ka naguba man ko anong year na to. Hay kung nagkwanti mo nag-ukab ba ngani rin nagdahom di karon porsyon sa rin mako naguba karon nga revetment wall.
Mm. Mm. May mga part nga may mga giltak, uh, Kap, no, nga uwa nadaga kato ka da, ko Sabado nga tong na rumpag imaw. Ano ron imaw di karon nga part, uh, may problema? May kami nga nakita naton to kay ina during my uh, pag-inspection naton may mga giltak.
Then abi nga ron sir nga pagsaka nimo sa bagay kagawad na mo na kundi pag kuan nimo ay ulihi ta bali phase phase three abi rin nga project no lain mata kontraktor karon nakita namo na na crack pero ay saksi ako karon nag-among kagawad yun na bagay nga raana kita karon nga sa program of work sa steel sheet ay thirty thirty feet o nine meters ay nakaubong kita tanan ron ngani nag-crack imo pero wa mo mag magkuan ba mag-wash out igturo anang pundasyon. Gani ay sa kabugat siguro ag siyempre naka nakaangot abi mo sa naka, naguba karon ay anang nga uh, hadaga siguro mo sa anang ka, sa kabugat ba nga din do cause it pag pag pag-crack.
Mm. Pero na na ano na ro natabo nga ra ko Sabado, na i-report na ra sa aton nga D P W H and then ano ro ginhimo nanda karon nga action, uh, Kap?
Sa sa una bi nga to sir ano sa ratong uh, bagyong Opong ay nagplano ni kami kang kagawad kato magto kami sa D P W H. Ay timing mata katong hagtog kita ato nga district engineer nga bago ba tag si Bayon tag si Duyon nakita na nay nag-istorya kami daywa makon engineer nagagtuon ta kay ako sa imong opisina ay galing makon ay iya ka nakita nimo ayo man nakap indot ag tumanay nakita ko ndo problema ag ginaksyon man tagi ko to eh tag kontraktor ba nga nag-obra karon ngani mga mga one month siguro na karon pag-rehab ay hindi git aron ma maubos ang sinamon no tambak tungod yapos yapon do ana nga sa ano pinaka pundasyon bagay yapos yapon ito sa madagom nga porsyon ito aton nga Aklan River.
Mm. Uh, bilang kapitan, ag nakita mo gid sir do pinaka-sitwasyon, uh, nano ro possible nga recommendation mo pagid ana sa contractor man or D P W H, mas mayad nga obrahon buon gid tanan doon, wash out, beluhan gid?
Kahapon abi ay tag na tag engineer ta makaron itag dating contract contractor ay Ana nga nag-chat ako na agin pakita ko ba picture hay pasabat na kakon mana kapay iton over tanamon ra sa D P W H agud sandagot or mag mag-action doon kung ano ro obrahon.
Hmm.
Ay sa ako man lagi pantang pag-abot sa D P W H, ay sa naton makaon sitwasyon ko D P W H, mingko kung sa flood control siguro ng budget mingko twenty twenty-six mingko agit.
Hmm. Oh.
Gani ay doon siguro ron gato lang naton kung budgetan doon, pero ipaabot lagi naton sa natungdan nga ahensya ron.
Uh, may mga apektado di karon nga nagaagi motorista. Uh, again, kung ikaw man sa imong recommendation para sa public safety nga ginatawag, eh nakita binaton to may cordon to gali medyo nabugto lang yata. Nano ro mayad di karon? So totally i-close lang gid anay or uh, nano man?
Do kan matabi sir karon hay kundi may amon na ni kita ba ninyo ito dati agi ginbutan namo butong harang o may una agi nga nga signage sa mong ibutang ay makara mata abi ay pagkakanay kun kun ka bike ikaw kun ka gamotor ay pwede mata nimo manaog ka ag lumikaw sa rato nga porsyon na to ag bukod matabo abi karon agi ag sanay yun gid man do mga tawo di karon nga nga hazard abi karon nga porsyon ay kun amo na sarado ay abo itong mga tawo di katong gauli sa mga piton sa Aklan River ay napagsalig ni safety ay doon lang ron.
Hmm. Cordon? Oo. Oo. Hmm.
Pero kung mga tricycle o mga four wheels ay hindi pwede ta makalusot.
Hmm.
Kung doon lang mga gabike motor ay okay pa, basta para sa na mag magbaktas ang sa eh ano nga bagay i i iganoy o ano i guyuron niyang di lang siguro ako recommendation sa mga nag-aagir kato sa kato tabi ta ginatawag ato nga Paraiso Road ay ito tabi kato ga shortcut ba nanda.
Pure nga anay. Hmm. Sige, so kumbaga floating status anay uh, ginarito naton sa Department of Public Works and Highways, no, sa contractor ag uh, siyempre budget related man dayon karon dong uh, uh, concern, no. So mas mayad nga uh, estudyuhan na ito man siguro uh, panibag-o nga program of work man ka kung kimo.
Hay rin man ani ako karong obrahon ay siyempre magtugad ako sa opisina it D P W H. Ag ikuan ko basi kun ikuan na it budget ba nga ako na bihambal karon kay sa atong district engineer ay imbes ang kiri paro samad ay i ayos agi ay kung mag-collapse sa tanan ay minilyon yung matakondo budget nga ma panuna.
Considering, Kap, kaina na mention nimo nga may mga problema nga ni flood control project. So ano sa imo panan-awan kara, Kap, uh, may mga anomalya <laughs> nga natabo sa karon nga pag-ubra it uh, revetment wall nga man nag-abot sa point nga aron nakarumpag gani uh, Kap?
Sa ako na sir nga isabat karon no ay hindi ako kasabat karon ay bukod abi ako nga project ato ron ay kung may ano ba ro nagkatabo ka to ay wa ko kasayod, hindi ako ka Sabat karon yung pangutana
Mm.
At that time, may bukot ikaw, abi.
niya. Mabukot akon. Sa akon abi sir, bukot pabugabugae. Sa akon abi nga term halin ni twenty eighteen ay bali daywang two phase ako, daywa ka phase akon nga kuan. Wa tat guba akon tanan.
Mm.
Ay bukod it pabugae ay Agos ani sa sa Domingo mga limang beses ako adto. Nambagan ko ra ako mga taga-amon na nga taga Jumarap ng mga obra. Hambay ko kanday, ayuson it pag-obra ay aton ang project na.
Mm.
Bukon na makot anda ko kontraktor ay kon matapos sa tabi kontraktor mapanaw ta sa kon siin don. Hay aron ba matagid it, it guba sa akon nga nga sa akon term ba nga pangayo kong project ra.
Sige, sir. Uh, thank you so much gid sa oras nga gintao mo kamon.
Oh, thank you man sa atong nga Bombo Radyo no, sa atong Energy. Labi gid kay kuan Kasimanwang Malbert ay gabuhin abi kami kinagila kara.
Mm.
Ay naila man ako ron agad. Paagi kinyo ay basi mabuligan na ko ninyo sa pagpaabot sa atong mga government official no nga i, i ayos sa giroy nga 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 nasamad nga revetment wall. Ay rin abe, rin abe sugid kinyo ring ring portion na na samad anat at Palale ron. Palale pat ang barangay, barangay Palale.
Mm.
Ugaling ngay ako nga tinguha abi ron kato nga hiobra ron ay protection ko among barangay, among nabi ka kaiping ro Palale. Kung guba abi ron ay amon ang barangay ro maubos. Ay naila niya ako ay aron natapos kita ani kunta pati Palale ay tapos ta makaon do do revetment wall. Ugaling ruin ang guba karon nga portion ron.
Sige. Kap, thank you gid sa man. Good morning Kap, ha.
Uh, thank you, thank you, sir.
one oh seven point seven. one oh seven point seven. Energy F M Kalibo.